Hanggang dito.
Nangangalakal kami, guys.
Tapos ito rin kasi pinag-aano niya.
Ay,
Nilalaban ba to, Ate Jem? Matatanggal pa makeup nito?
oo.
Ano?
Pansa, pansa.
Oo, ay, ito, may kamay pa. Ayan siya, isang set yan guys. Oh. Kasi wala na mga kamay niya. Ayan niya kasi. Si Barbie. Lagay mo na sa box ko. Lagay mo dito sa akin. Dito, dito. Buhat mo dito. Ay, akin pala.
Wala ka nga. May hinahanap kasi akong parts ng ano eh.
Ano parts ang hinahanap mo?
Ito oh, maganda to, Tiri. Ba't ayaw mo kunin?
Ito rin, bago pa, na bago pa.
Ang pink.
Bago pa.
Ano bago pa?
Hindi pa. Ang ipapasunin natin.
Kaso lang karton sa likod eh.
Ay, karton sa likod?
Pangit to.
Ay, nga, pag karton. Hindi mo natatanggal kamay nito kung nakatali kamay.
Ay, may mga parts siya ng ano.
Pinagkakakalbo niya na yung
<laughs> Ito oh, isang set to, Tere. Pero maganda naman siya.
asa na.
Ah. Oh, tatlo yan eh. Tatlong pares siya, no? May mga ano pa nga siya, may mga plato-plato eh.
Shampooin ko lang siya.
Oh.
Ito po. Dito ko natin. Marami ng bata yan sa Pilipinas ang nakikita.
Ito yan siya. Ito ba?
Isang box na laruan.
Oh, plansa-plansahan.
Binibigay ko kay Bobby. Eh, mauna na ako. Dalian natin baka dumating si Lola.
Naman. Mm. Aray.
<laughs> Ang dami ng pili.
Puro manika, oh.
<laughs> Ang dami ng mga manika. Yan.
Ibibigay ko rin yun sa mga pamangkin ko, sa mga tao sa Pilipinas.
Kaya nga.
Marami nang masasaya dyan. Sasaya na sila dyan sa manika na bagay. Akin na yan, boss mo. Boss mo dito. Yan yung maliliit. Ito.
Eh, bakit?
Ilalagay ko yung manika dyan sa loob para nila. <laughs> Akin na yan dito. Boss mo na rin yan dito para hindi kalat.
Ano?
Ito, oh, para isang ano na lang tayo. Ang basura.
Piliin ko pa nga. Ano, ano?
Diyos ko, pagka nangailangan tayo sa school na naman mag, ano, assemble, assemble, hirap tayo. Wala na, tinapon na natin lahat. Ate Jen, oh. Kunin yung mga damit, lalaban ko, mga washing ko.
Tanggalin mo muna lahat.
Teka, may damit, may damit, may damit. Ano, nilalagay ko dyan yung manika. Di ba? Ano pa, binigay mo sa akin?
Yung box na, ano, iba, tapos kunin manika.
Ano?
Yung paglalagyan yan.
May dede-dede pa dyan sa loob.
Ito, lagay mo to dito. Ano, lagay mo dito.
Ha? Ano ito? Kakanta pa si Debbie? Anak ni Debbie man. <laughs> Si Debbie tsaka anak ni Bibiliit.
Oo.
<laughs> Apo ni Bibiliit. O, diba?
Kinabangan pa yung ganito.
Ito. Ano? Ano ba talaga yan?
Sa Pyrex to, yun.
Ano? Oo nga, mahal yan.
Ito.
Ayan. Kukunin pa natin to. Karton lang eh.
Kunin mo na. Ha?
Karton lang. Wag na.
Ano sa'yo?
Pero sayang, no? Pero baka mabasag sa ano eh. Ito kukunin ko. Yung mga luto-lutuan ko kasi.
Kaya nga.
Ang ganda niya, oh. Ang palit ng size niya. Ano na. Wala ba diyang mga paa? Paa, kamay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kamatis. Tissue nandyan na rin. Ito pa, ano ba?
Ganda, oh.
Ayan, no?
Ayan na. Ito, ganda din ito, oh.
Kasi nga, lilinisin ko.
Ito.
Kay Elsa.
Oo. Hmm? May mga laman pala dito. Ngayon ko lang itong discover. <laughs> No? May, ito, itong ano niya.
Itong ano.
Oo.
Isang box nito eh. Lilinisin ko pa to. Mga sala sa Gabi. Huwag na to.
Oo, dito, dito, dito.
Sayang, ganda pa naman ng labagan eh. Ito mesa, oh. Asan yung plancha nito? Sabi mo.
Ayan. Ayan. Partner nila. Ito partner niya yan, eh. Oh.
Ito yung bathtub. Hindi bathtub ah.
Sira na yung bathtub.
Di ba? Ay, ito ko na to kinuha ko mga ganito kapon. Ano na to dito to, di ba? Dito? Di pa na. <laughs> Kinuha ko isang trolley trolley.
Ito na lang ito lahat. Lahat to. Ilagay ko ito. Tapos, ilagay ko lahat dito.
Ito, Ate Jen. Maganda pa to? Ha?
Ewan ko, sira na ata yan. Di ko alam.
Tingnan mo nga, ano sira ito? Wala man.
Ikunin mo. Kung walang sira, kunin mo, sayang.
Diba? Asan yung takip nito? Gusto nito? Diba? Makita na.
Lagay mo dito. Bakit ba naman kasi yan? Inuwi sa hospital. Dagdag pa dito sa... Ano yan si Madam? Eh? Kaya yung upuan, no?
Kaya nga eh.
Kulo-kulo na, ayaw mo kunin?
Ito lang saan?
Kulo-kulo na? Oh? Ang ganda, oh.
Ang ganda kaya.
Tangkas-tangkasan mo lang yan para hindi maano, masira.
Ayan. Ang pwersa ng pwersa.
Upuan, no? Ganda pa ng upuan.
Basta may katawan to eh, green. Nandun green. Nandun na sa yung partner ko. Tama na to. Ngayon, saan ko to ilalagay?
Ito pwede pa.
Hmm.
Ha? Huwag na. Pangit. Sira na.
Hindi. Hindi sira yan.
Oh, ayun oh.
Ay, sira.
Ayun oh. Ito sana oh. Ito pwede oh. Sige.
Hmm?
Ito sana oh. Trolley, trolley. Ito, huwag na to. Ito, Gemma. Kasi karton lang naman siya. Pero ang ganda pa nito, no? Kahit karton lang. Lagyan na lang ng ano.
Bago kaya yan.
Yung karton.
Ang ganda nito, oh. Nasaan? Kung saan ito kuha mo?
Oo.
Ang ganda yun.
Matibay yun. Matibay kasi yun, kaya kinuha ko.
Bakit itong ito pa
Ito gusto ko. Ayun, gusto ko. 1 1 pa yun. Ito gusto ko.
Tibay mo to.
Ito gusto ko. Wala, hindi ko na ano.
Ito ang kukunin ko.
Hindi ko na siya. Ayan na guys. Ito na yung mga luto-lutuan ng dalaga na. Dalaga na kasi siya. Ayan guys. Oh, ayan yung nakuha ko, mga manika.
<laughs> Ito nakuha ko.
Ayan na, yung mga nakuha ko. Ayan, si Lian, si Debbie. Kasi ito pa, oh, bago pa kasi ito, sayang.
Ito. Tatapon na.
Ayan.
Tapon na lahat yan.
Okay.
Tatapon na. Bye-bye. Tapon na yan guys lahat.
Ayan, ganyan siya. Ayan. Sige mo, bayawan mo muna ako. <laughs>
<laughs> Kalahating box na to.
Ano to? Isang maliit? Isang maliit na box kasya to?
Mm.
Isang maliit na box na.
<laughs> Ayan na yung napamasura namin.
Pero, basura ng puta.
<laughs>
Mamasura. Marami na akong nakuha manika eh. Puro manika na pero papaliguan ko pa to. Thank you.
Ayan.
Papaliguan ko pa, tsaka ayusin ko pa yung mga buhok.
Ah, tapos na kami mamasura guys. Bye-bye. <laughs> Ay, nako. Guys, ayan oh. Nangalakal kami. <laughs> Ang daming laruan. Ay, nako.
Guys, oh, diba? Ayan, pumili lang kayo dyan guys kung anong gusto nyo.
Ayan. Ayan.
Tali. Ito hinihingi ni Weng.
Tatapon na yan.
Sabi kong pangit na nito, di ba?
Hinihingi ni Weng.
<laughs> Kunin mo.
Ay, elepante. Ano gagawin niya dyan?
Ayan.
Ano, Beth? Di ka nangalakal? Beth, mangalakal ka na. Akin to.
Teka, saglit lang. Ako ng bag.